Binigyang diin ni dating Senate President Franklin Drilon na ang investigasyon ng Senado sa anomalya sa flood control projects ay dapat humantong sa mas mahigpit na safeguards sa pambansang badyet, kasabay ng panawagang panagutin at ipakulong ang mga responsable at ibalik ang pera ng bayan. Aniya, ang investigasyon ay in aid of legislation, not prosecution, kaya't dapat ituon sa reforma upang hindi na maulit ang kontrobersya. Kabilang sa mungkahi niya ang paglalagay ng lahat ng proyektong hindi kasama sa National Expenditure Program bilang for later release na ilalabas lamang matapos sa masusing pagsusuri. Pinuna rin ni Drilon ang divisive na tono ng mga debate at hinimok ang Senado na mag-focus sa policy fixes kaysa politikal na bangayan. Dagdag pa niya, dapat maingat sa pagtanggap ng testimonya upang maiwasan ang false o coached witnesses na makasisira sa kredibilidad ng proseso. The people deserve both justice and better safeguards in the budget process. Ani Drilon, sabay diin na ang investigasyon ay dapat maghatid ng pananagutan at reforma laban sa maling paggamit ng pondo.